The Senate killed the 200 peso wage hike bill.
Sinungaling yan. Tsaka kabago-bago lang yan eh. Hindi nagre-research yan.
Ayaw ng Senado makipag-usap. Ang gusto nila, tanggapin na lang ng tao ang 100 pesos nila. Bakit? Bakit binabarya ng Senado ang mga manggagawa?
Tinawag na sinungaling ni Senador Jinggoy Estrada si House Spokesperson Princess Abante sa alegasyong pinatay na ng Senado ang panukalang 200 pesos wage hike para sa mga manggagawa sa pribadong sektor. Kasabay nito, pinatutsadahan ng senador ang abogada na dapat munang mag-aral o magsaliksik bago magsalita sa issue. Magbabalita si Mean Corvera.
Sinungaling yan. Tsaka kabago-bago lang yan eh. Hindi nagre-research yan.
Yan ang buwelta ni Senador Jinggoy Estrada kay House Spokesman Princess Abante matapos akusahan ang Senado na pinatay ang panukalang legislated wage increase para sa mga manggagawa sa pribadong sektor. Ayon kay Estrada, hindi ang Senado kundi ang Kamara ang sumabotahe sa panukala.
We passed the legislated wage hike in the amount of 100 pesos last February 19 of 2024. It took them a year, all right, to pass their own version of 200 pesos wage hike. At gusto nila mag-BICAM 2 days before adjourning sine die. How can we do that? I was busy presiding with my own commission on appointments sa CA. Senator Joel Villanueva, who is the chairman, who is the current chairman of Committee on Labor, was also busy presiding on his own Commission on Appointments committee. So how can we do that? So lumapit sa akin si Congressman Raymond Mendoza, yung party list ng TUCP, begging if we can constitute the BICAM. Sabi ko, ang sinabi ko kay Congressman Mendoza, you just adopt the Senate version para wala nang problema. Okay? Very clear yon. Tinext ko pa sa kanya. Ang sabi niya, bakit hindi nila mag paper BICAM? Sabi ko, hindi ako papayag. I-adopt niyo na lang yung Senate version para mas madali. They had one more session, ha? Before one more day before adjourning sine die. But they did not do anything about it. So tapos sasabihin nung spokesperson ng House of Representatives that we killed the legislated wage hike. That is not true. Sinungaling yan. Tsaka kabago-bago lang yan eh. Hindi nagre-research yan.
Iginiit ni Estrada na hindi tulad sa Kamara, sa Senado kinonsulta nila ang lahat ng labor groups, negosyante at mga ekonomista bago aprobahan ang panukalang 100 pesos legislated wage increase. Katunayan, mismo economic team ng Malacanang tutol sa panukalang 200 pesos wage increase gaya ng nais ng mga kongresista. Si Estrada ang chairman ng Senate Committee on Labor nang aprobahan noong nakaraang taon ang panukalang batas.
Kung ilalagay mo 200 pesos, sa tingin mo ba hindi magko-collapse yung economy natin? Lalo-lalo na yung mga small medium enterprises? Eh kung o sige po, halimbawa pumayag ang Senado, 200 pesos. I-adopt namin yung House version. Ano sa tingin mo in the future? Lalong maraming mawawala ng trabaho dahil maraming magsasara ng mga kumpanya. Because they cannot afford it. What do they want to do? Our economy, they want our economy to collapse? Mag-isip muna sila bago sila, yan si Abante, hindi nag-aaral yan. Siguro kabago-bago lang niya. Dapat gumawa muna siya ng research bago siya pumutak ng pumutak diyan.
Kung talaga anyang seryoso ang mga kongresista na tulungan ang mga manggagawa, dapat inadapt na lang ang bersyon ng Senado.
Sa ating mga manggagawa, ginawa na po namin ang aming parte sa Senado. Bilang dating tagapangulo ng Committee on Labor, kami po ay nagdesisyon na magbigay ng karagdagang 100 across the board yan sa lahat ng mga manggagawa. Okay? Hindi po inaksyonan ng House of Representatives. Inaksyonan po ng House of Representatives 2 days before na mag-adjourn kami sine die. So, ibig sabihin, walang tawag dito, wala silang balak na talagang aprubahan itong o i-adopt yung aming Senate version. Ibig sabihin, nagpapapogi lang itong mga ito.
Pagtiyak naman ni Senator Juan Miguel Zubiri na pangunahing proponent ng wage hike bill, isusulong niya pa rin ang kaparehong panukalang batas sa pagbubukas ng 20th Congress. Hindi pa anya tapos ang laban sa mga aumento dahil kailangan-kailangan ito ng mga manggagawa. Malungkot si Zubiri na hindi naipasa ang panukala na isa sanang magandang legasiya ng 19th Congress.
Ako po ay talagang nalulungkot na hindi naipasa ng 19th Congress ang panukalang batas na magtataas sana ng sahod para sa ating mga manggagawa. This bill would have granted a 100 peso increase in daily minimum wage. Isang konkretong hakbang na sana'y iniwan nating pamana sa mga nagtatrabaho araw-araw para sa ekonomiya ng bansa.
Let's not sugarcoat it. The Senate killed the 200 peso wage hike bill. Last night was the final session of the 19th Congress. No BICAM, no compromise, no wage hike. And the reason is simple. Ayaw ng Senado makipag-usap. Ang gusto nila, tanggapin na lang ng tao ang 100 pesos nila. Bakit? Bakit binabarya ng Senado ang mga manggagawa? Tumaas ang kilay ng mga BICAM conferees namin nung tanungin kung ano ang nangyari. They were ready to sit down. They were ready to defend the 200 peso proposal and fight for labor, only to find out that the Senate had no intention of meeting at all. We were ready to deliberate. We came in good faith. But what the Senate gave us was a take it or leave it ultimatum. Wala silang balak makipag-usap. Ang gusto nila, susunod lang kami sa gusto nila. That's not how democracy works. And that is not how we should serve the people. This was not a reckless proposal. It was a responsible, well-considered measure. But instead of a dialogue, ang binalik sa amin ay tahimik na pagtanggi at pagmamadali. The people deserve accountability. Hindi ito pagkukulang ng Kamara. Ginawa namin ang aming trabaho. Pero ang Senado, iniwan sa ere ang manggagawa. This is not the end. Hindi barya ang kailangan ng mga manggagawa. Ang kailangan nila, sahod na makatao, sahod na makatarungan. The House stands with labor, and we will keep fighting.